Ninakawan tayo sa shop.
Hindi nga po.
Ninakawan tayo.
Ano nakuha, sir?
Lahat ng gamit, ubos. Yung Hardiflex para sa inyo, regalo namin.
Sir, sabi ko na ba, ginawa na ni Sir dati nung ano, no, pagpasko.
Ayan. <laughs>
Magandang hapon po sa lahat ng mga manonood natin ngayong araw po ay nagpapasalamat muna ako sa una-una sa Panginoon sa lahat ng biyayang pinagkakaloob sa atin, at pangalawa sa lahat po ng mga manonood natin na walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa mga binavlog natin sa mga beneficiary. Salamat po sa inyo lahat, maging dito sa ating Facebook page, maging dito rin sa ating YouTube channel. Thank you po. At ngayong araw dito pa kami sa ano sa Wedruhan kasi nga uh, nung nakaraang araw, di ba alam naman nung iba na meron kami ditong munting shop na tindahan ng cake dito sa bahay ng Capalonga. Bale yung isa, may tao kasi kami doon na isa. So nakita namin yung bahay nila nung nakaraan, nadaanan namin. Since sila ay nagsisimula pa lang kasi nga ano yata sila, malayo talaga yung tinitirhan nila, as in malayo. Bumabiyahe siya kapag pumapasok ng halos, uh, sabi natin isang oras kalahati papunta sa dito, tapos isang oras kalahati pa uwi. So napakalayo. Nag-decide, uh, pinalayas yata sila, di ko alam kung ano nangyari. Tapos uh, nakapag-decide sila na ano, nakapag-decide sila na dito na manirahan sa malapit. Kaya ngayon, nung isang araw may nag-scout kami ni Rans, may nakita kami na bahay nga na naawa din kami sa sitwasyon. Yung pala kanila pala yun, di namin naasahan. So parang nagsisimula pa lang sila. Uh, wala silang dingding, parang trapa lang, tapos um, parang mga kumot ganyan. Kaya sabi namin, napagdesisyon na namin ni Commander na bibigyan natin siya ng sorpresa ngayong araw. Isang simpleng sorpresa, pero titingnan natin kung ano magiging reaction niya. Uh, inaantay lang natin si Commander at sasamahan natin muna siya dun sa beneficiary niya o dun sa bagong tutulungan bago tayo pumunta ng shop at uh, dun natin siya susorpresahin. Kaya samahan nyo kami ngayong araw dito sa ano natin, sa exper- <laughs> experiment natin na ito. Okay, tara, samahan niyo po kami.
Alright, andito na kami ngayon sa beneficiary dati ni Commander. Dati kasi ito yung pinunta namin noong nakaraan, kaso umalis, umalis yung babae na tinutulungan niya pumunta ng Manila. Pero dumating na sa ngayon. Kaya ayun, kukumustahin kasi nung nakaraan wala dyan. Pero baka ngayon wala na naman. Oo nga po pala mga kababayan, malapit na naman kaming pumunta ng ano ng norte ng Isabela kasi 'di ba naalala niyo nung nakaraan kasama pa namin nung si Buboy, kami ni Narans. Eh nagtanim kami doon ng mais. So ano na, four months na ngayong October three. So hindi ko alam kung may aanihin tayo <laughs> kasi nagbagyo doon nung nakaraan. Pero pupuntahan pa din natin syempre. Titingnan natin yung pinaghirapan natin nung nakaraan, kung may bunga ba, kung may resulta mong maganda o ano. At malaking bagay din yun, malaking tulong din kung merong Uh, magiging bunga na maayos. Tapos uh, yung mag magkakaroon na tayo ng pagkakataon para mabisita natin si Tatay Alejandro. Tapos yung pong tinulungan natin na nasuwag ng Karabaw. Tapos marami pong nagme-message sa amin na uh, pwede daw nating puntahan, pwede kung baka daw pwede nating matulungan. Kaya yun, nananawagan ako sa mga ano natin, kababayan natin na nasa norte, sa Isabela. Basta around ano lang muna po tayo, uh, Kawayan, yan yung mga yung mga daan na yan. Kawayan, Pa San Mariano, yan, baka po may mga kamag- may mga kakilala kayo na pwede nating matulungan hanggat nandyan po kami, sa abot ng mga kaya natin, eh sana i-message niyo po kami para na sa ganun ay mapuntahan po namin. Okay, so yun, wala yata. May dumaan na bus, wala yata yung tinutulungan ni Commander. Ayan, Commander, oh. Oh. Wala yata. Tanungin natin. Nandyan? Nandyan? Wala. Yun lang. Tara, puntahan natin yung bago dun.
Ano? Naglayas.
Ay, naglayas? Ay, grabe. Di ba umuwi na nung nakaraan?
Eh, pinaalam daw ng nanay na i-vlog ko. Eh, tuwang-tuwa daw.
Oo.
At babalikan ko nga na itulungan.
Oo.
Tapos, nung linggo daw ay nagpaalam na magsimba. Sinama yung, sinama yung anak niya.
Hmm.
Di, di pa daw bumabalik hanggang ngayon.
Grabe naman yan.
Sakit nga daw ng ulo niyang ano, mami niya.
Medyo, ano, medyo, ano, kawawa yung mga nag-aampon sa kanya, sa ginagawa niya, no?
Mm. Mm.
Kahit man lang ba magpaalam man lang sana kung gusto talagang umalis, di magpaalam, hindi sana yung gano'n na nilalayasan niya na nag-aalala yung nag-aampon.
Oo.
Grabe. Tsaka ilang pagkakataon na yung binigay sa kanya ng mga nag-ampon, no?
Kasama, oo. Tsaka kasama niya yung maliit, yung bata, baby pa yun ay.
Grabe to.
Isang taon pa lang.
Kala ko pa naman na yun nandyan, maabutan natin.
Oo.
Dapat pala na anuhan natin kaagad nung nakaraan para napayuhan.
Oo nga.
Ano?
Nakikinig pa naman yun.
Oo, sayang. Di bale.
Mm.
Sana na lang eh, ligtas na lang.
Mm.
Kasi kawawa yung baby. Wala pala dyan.
Sinabi ko baka nagluwas na naman ang sabi nung nanay ay wala daw, hindi daw, hindi daw yun mabalik doon at sinasaktan siya.
Baka nagpunta doon sa asawa. Kasi ay hindi naman alam. Mamay, alam mo naman minsan ng ganyan, nadadala din sa salita ng ano. Oh.
Mm.
Parang kung sinabi nung lalaki na magbabago na, ganito ganyan, basta magsama lang sila.
Mm. Mm.
Oh, di ba mga kabayan? So tara, puntahan natin yung bagong nilalapit kay Commander dito.
Mm.
Bibiyahe tayo ng siguro mga nasa fifteen to twenty minutes lang naman. Mga kabayan, pabalik na po kami kasi pumunta kami ni na Commander dun sa sinasabing uh, hindi, siya pala lumapit sa nung mga time na nasa shop kami ni Commander, kami ni Larance, lumapit, may lumapit sa atin.
Mm.
So ang sabi niya, yung kanya daw anak ay may epilepsy, tapos yung isa ay may problema sa pag-iisip. So susubukan sana namin ngayon puntahan para matulungan nga ni Commander. Kaso dun sa sinabi niyang lugar, eh wala daw ganoon na apelyido. Ano apelyido?
Amazona.
Amazona. So sabi nga ni Commander, eh nung una natakot si Commander kasi akala niya iba ibig sabihin ng Amazona. So apelyido pala yun.
Mm.
Kaso nga lang wala dun. Pero sabi nandito daw, susubukan naming magtanong-tanong dito sa isang barangay pa na ito.
Mm.
Hindi ba pwedeng tanongin natin?
Yan o kay, yan o kay tatay nagagawa ng ano yata yan.
Magtatanong tayo dito, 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 dito. Oo. Tay! Tay! May tatanong lang kami. May tatanong lang kami. Halika, tay. May kilala ba kayo ditong Amazona?
Amazona po, doon po sir sa unahan.
Sa, saan yun? Sa may tulay?
Hmm, bago dumating yung tulay. Ay, sa may tulay lang nga, bungad.
Siyang
Babae yun?
Babae po.
Siya ba yung may anak na may kapansanan?
Siya siguro po. Sa unahan sa may tulay.
Okay, sa may tulay.
Opo.
Okay, salamat kuya. Salamat. Shoutout sa'yo. <laughs> Okay, tara. Biyahe tayo. Tingnan natin at doon daw pala sa may tulay. So, ibig sabihin, mali yung sinabi niyang lugar, ano?
mm. Ba't mag
Baka, pat, baka pati si nanay eh, may ano, may something.
magsaysay, may, oh, magsaysay yung sinabi.
Baka may something din si nanay, ano?
Mm, magsaysay yung sinabi niya nun ay.
Mm. Kasi yung sinabi ni nanay na location nila, medyo malayo-layo yun, biniyahe namin.
Baka ano na, ah, baka grabing oh, problema sa
Ha? Depressed. Depressed siguro. Oo.
Tuliro, tuliro na rin yung
buhay kaya.
Ha?
utak mo. Baka tuliro na rin yung utak.
Ano yan? Oo, tolero.
Oh, ikaw ba naman may anak na
May anak na may problema sa pag-iisip, tapos may epilepsy pa.
yung isa?
Tapos parang single mother pa yata.
Oh, single mother.
Oo, single mother pa. So ano talaga, matutuliro talaga ang pag-iisip mo. Kaya siguro nalilito na din. Uh, pati lugar nila, hindi niya na matandaan na Uh, dito pala sa Alayaw yun. Pumunta kami sa Magsaysay kanina.
Yun ay nagpunta sa D S W D.
Tapos,
Binigyan lang daw siya ng dalawang libo. Tapos tinuro daw yung shop natin kung saan tayo makita mga vlogger.
hmm,
Tumutulong yan, sabi daw ng mga taga D S W D.
tapos kaya pumunta siya nun sa shop.
Oo.
Nagbaka sakali ano.
Mm-hmm.
O kasi may mga pinapakita siya na papel nun. Di ko alam kung ano yun. Ito, tatanong tayo dito kay nanay. Open mo, open mo.
Hmm.
Nay! Nay, may kilala kayo dito ng Amazona?
Opo.
Saan po banda?
Yan pong pinakang kanto ng tulay.
Kan kanto ng tulay?
Yan.
Ba pababa, pababa.
Yan pondo ng tulay na yan. Pababa.
Okay, salamat po, Nay.
Yung bahay nila.
Salamat po. Okay. Positive, dito nga. Babe, sara mo yung ano, nanay. Pinto. Ay, binto. Bintana pala.
<laughs> Ginawang pinto ang bintana.
Lang yata.
Ito yung tulay. Tapos, dito daw, sa baba. Dito sa pinakandulo. O, itong kabila. Dito ba? Sinabi niya? Ito yata.
Hmm. Baka ito.
Check natin. Magtanong tayo dito.
Ito sa kabila doon.
<laughs> Sa kabilang dulo pala.
Oh, sabi sa'yo, dulo. Sabi sa'yo, dulo eh.
Ah, saan po dito? Kaliwa, kanan?
Yung mismong bahay na yan? Yung may tindahan?
Okay.
Ay, yung baba.
Nanggaling na tayo dyan ah.
Anak yung may tindahan.
Ha?
Malaking tindahan yan, yung may yan, ano, anak daw niya yun.
Yung may malaking bahay na yan?
Oo.
Tanungin niyo kung siya yung may...
Tariper natin baka sakali. Turo ni ate.
Tama ang turo, mali lang magkakaintindi.
Ah, mali lang pagkakaintindi. Sige, ano, lalakarin mo na lang? Sige. Okay, so, ayun mga kabayan, nandito na kami sa loob at uh, may iba lang na kutob kami dito.
Sabi niya, baka kilala mo siya.
Pero kung sakali man na sila ay nanonood sa amin, huwag po kayong mag-alala kasi kami po ay tumutulong lang sa mga kababayan natin dito sa Capalonga. At ayun nga, nagsab nagdapit po kayo sa amin at kami naman talaga, tinan nyo naman, nag-action naman talaga sana kami pupuntahan namin para makatulong kami. Pero yun nga, wala naman palang ganun na apelyido. So yung Amazona dito ay ano sila, may kayang pamilya, malaki ang bahay.
May kayang pamilya.
Sila lang yata ang Amazona daw dito kasi dun sa Magsaysay, kung meron talagang isang Amazona dun, alam po nila lahat yon.
Hmm. Wala. Kasi,
So wala, wala kasing ano, wala kasing Amazona daw dun.
tsaka yung kausap natin kanina, yung bang nag, parang ano, yung, yung bang nagpapatay ng wedding.
Oh.
So, dapat kabisado niya lahat ng apelyido.
Oh, kabisado niya yun, kabisado niya yun.
Kabisado niya yung ano,
Kasi libot niya yung barangay na yun ay.
libot niya. Pero wala siyang kilala.
So wala siyang wala siyang kilalang ganun. Sabi niya dito lang daw may nag-iisang ganun. Pinuntahan namin, laki ng bahay. So sabi nila baka ginamit daw yung apelyido nila.
Hmm.
Kaya may ibang kutob kami pero yun, sana kung ano man, eh, kami po ay natulong lang. Ganun lang naman.
Oh, yun, tubig oh.
Salamat, Kagawad.
Salamat kagawad. <laughs> Ang dami naman yan.
Sarap ng ano?
Masarap.
Masarap, oo. Masarap nga.
Hindi ko natikman. Sarap. Okay. So tara, pupunta na lang tayo. At bibili tayo ng plywood para... Ay, pupunta na tayo at bibili tayo ng sorpresa para dun sa tao natin sa shop, para na sa ganun makatulong din tayo sa kanya. At ah, nang sa ganun ay makapag-build sila o makapagsimula ng binubuo nilang tahanan. O tara po, babiyahe na kami. Nantay ko lang si Commander. Ah, hindi na namin naabutan yung tao natin sa shop kasi ano na, out na niya. O, medyo malayo kasi yung pinunta namin dahil nga dun sa lumapit na wala naman palang ganun dun. So, ayun, napalayo lang kami pero okay lang, di bale bukas uh, before kami ni Rans pumunta doon sa mga beneficiary natin ay tsaka natin ibibigay sa kanya yung sorpresa natin. Oh, ito yung second day, andito na ako ngayon sa location kung saan dadalhin yung mga materyales na regalo namin ni Commander dito sa tao namin kasi nga nakita ko na nakakaawa yung tahanan nila. So samahan niyo ako ngayong araw at napakaaga talaga. Ito sila. Eh, may problema kasi sa shop.
Bakit po?
Eh, di ko alam na iwan, naiwan niyo bang bukas yun? Nina,
Si sir, nag-check ako kahapon.
ninakawan tayo eh.
Ay po.
Ninakawan tayo sa shop.
Hindi nga po.
Ninakawan tayo.
Ano nakuha, sir?
Lahat ng gamit, ubos. Eh, joke lang. Yung Hardiflex para sa inyo, regalo namin.
Si sir, sabi ko na ba, ginawa na ni sir dati nung ano, no, pagpasko.
Yan. <laughs> Oh, joke lang yun. Yan, pa-deliver nyo sa bahay ninyo. Ha?
Salamat, sir.
Sir, thank you po.
Maraming salamat po.
Sige, walang ano man.
Salamat.
Ayos lang yun, ayos lang. Para makapagsimula kayo. Yun, Hardiflex na yun, para sa inyo yun.
Kaya kaya pala nung nakaraan nagtatanong si sir.
Oh, dali mo sa inyo para mapagsimula kayo, ha?
Maraming salamat po, sir.
Sige, ayos lang. Paano yung sino sasama sa kanya, sa inyo? Samahan nyo na muna. Bago ko mag-open dun.
Ah, sige po, na alas otso na din.
Ano? Oh, ayos lang yun. Sige na, kahit late.
Sir,
Nakaw ay talaga.
Sige, sige, sige.
salamat po ah.
Oh.
<laughs> Joke lang yun.
Nag-check ako bago ako umalis doon, si sir talaga.
<laughs> Joke lang, joke lang. <laughs>
Buti pa nga lingon ko doon sa ito. Hindi baka.
Salamat po, sir.
Sige, sige, sige. Hindi magdi-deliver sa ano, sa kabila. Ayan. Medyo malayo-layo pa kasi yung kanila dito.
Thank you po sa mga nagbigay.
Sige na. Sige, sige.
Salamat.
Ingat, ingat, ingat. Andi dito na po ako sa bahay at ay nakita nyo naman na uh, yung reaction nila kasi nga talagang ayan, pinakita ko naman sa inyo yung kanilang tahanan na talagang makikita nyo na so, nakakaawa din. Kasi nga dati okay yung bahay nila dun sa tinitira nila, malayo nga lang, tapos uh, hindi pala nila pagmamayari yung lupa. Yun yung mahirap kapag sinasabi ko hindi mo pagmamayari yung lupa, nakikitiri ka lang. So pinaano na sila, uh, pinaalis, ganyan. At kailangan daw yata pagbili ng lupa, tapos uh, kinakailangan nilang maghanap ng malilipatan at mas malapit nga sa trabaho yung hinanap nila. Kaso nga lang, yung lupa ay uh, since bago lang sila, wala pa silang mga kagamitan. So hindi namin yun alam ni Commander na ganun pala yung sitwasyon nila. Ngayon, one time nga na papunta kami doon sa location nila kasi may hinahanap kami si Tatay Ben. Tapos sa daanan ko, sabi may nadaanan akong bahay, sabi ko sino kaya nakatira dito. Kasi di ko ini-expect na sila pala yung nakatira doon. Tapos naawa kami ni Commander nung, nung pinakita ko nga sa kanya yung video kasi nga uh, sabi ko ang dingding nila ay trapal tapos yung mga kumot. So talagang as in wala pa sila daw pambili kasi ng ng uh, plywood kasi nga na end of contract na siya noong nakaraan. So nakiusap lang na gusto bumalik. So pinabalik namin, since wala naman tao dun sa shop, pinabalik na namin para mag-continuous. Tapos ngayon nagsisimula pa lang ulit siya kaya talagang wala pa silang pambiling materyales. Kaya sabi nga, napag-usapan namin ni Commander na bigyan namin kahit pa paano mo ng pangsimula nila. Kumbaga may bubong naman sila doon, wala lang talagang dingding. So yun, magkakaroon na sila ng dingding. At ayun, uh, masaya naman na ano na kumbaga nakakaawa din kasi na yung tao mo nagtatrabaho sa'yo tapos makita mo ganun yung sitwasyon, di ba? So yung sasahurin naman niya, di pwede na niyang ipangutay-utay naman ulit dun sa ibang bagay. At least nakalas na sila. Okay, tara, marami pa kami lakad kaya sobrang nagmamadali din ako ngayon. Nakasalubong ko na si Ransa at paalis na rin kami. Mga eight A M alis na kami. Ayos naman. PINRANK ko sila.
Mm.
<laughs> Kaso nga lang nakasalubong ko na sila, hindi ko na nahatid dun sa bahay nila.
<laughs> Oh.
Dami namin tiklupin, oh, ayan oh, hindi pa nasikaso. Masaya, iiyak sana yun.
<laughs> Kaso,
<laughs> Gusto sana umiyak kaso nasa kalsada. <laughs> Hindi, nagulat. Sabi ko, ninakawan tayo.
anong sabi niya?
Ay, gulat na, natatakot na sila kasi siyempre parang pananagutan nila kung naiwan nilang bukas yun.
Mm.
Eh, sakto naman dumating na nasa likod nila yung nagde-deliver. Di sinabi ko na. Sabi ko, eh, di, joke lang para sa inyo yung ano.
Anong sabi nila?
Papasalamat.
Mm. Okay yun, para maging maayos na yung tahanan nila.
Kaya nga.
Ma, ano pa pala yun, ma...